Dahil season na naman ng kalabasa dito sa aming lugar, kaya mag-experiment na naman ako gamit ang kalabasa kung paano natin ito gawing dessert. Una, gadgarin muna natin ang ating kalabasa. Siyempre, binalatan ko na yan at tinanggalan ng buto. Pagkatapos natin ito gadgarin, pigaan natin ito para pag naluto, hindi ito siya malabsa. Mag-crack ng dalawang itlog, large size in separate bowl para ma-check natin kung hindi bulok. Tapos, i-mix natin ito sa ating kalabasa. Maglagay na rin tayo ng 1 cup evap milk at condensed milk. Tapos, halo-haloin lamang natin ito ng mabuti hanggat na ma-well mix. Mag-caramelize muna tayo ng ating asukal sa ating llanera. Tapos, ilagay na natin ang ating mixture at isalang na natin ito sa ating steamer ng 45 minutes. Pagkalipas ng 45 minutes, pwede na natin ito i-check gamit ang ating toothpick. Tusukin lamang natin ito side by side sa gitna. Kung wala nang nasama, it means okay na ito and ready to serve na. Kung season ng kalabasa din sa inyong lugar, pwede mong gayahin ang recipe na ginawa ko tulad nito. Para hindi lamang puro gulay-gulay ang gawin sa kalabasa. Tikiman time! Look at that! Kung gaano kaganda at kasarap niyan. Yummy!